Welcome to the Water World. For today's video guys, ay sasakyan natin lahat ng rides na meron sa Water World. Ito pala yung mga rides na meron sila, yung Sky High Falls, yung anima na tao ang pwedeng sumakay dyan, so kaya dapat may group kayo. At yung Thunder Loop, yun yung isa sa pinaka-high na rides din nila na nakakatakot din sakyan. At yan ang hindi namin nasakyan dahil takot kami. <laughs> Tapos Rainbow Rush, and then Big Wave Bay, and then Horizon Cove, I think yung parang pool party. And then yung Lazy Cruise, Cyclone Spin, and the last one is Surf Striker. Ang pinaka the best para sa akin na rides. At yung Cavern Chase, maganda din yan. Ang una namin nasakyan na rides is yung Cavern Chase. Un yan yung una naming napili. At tatluhan siya at pwede din siya apatan. Tapos yung tinulak na kami guys, ay grabe yung hiyaw namin, parang mahihiwalay yung espiritu namin sa sobrang kaba, sa sobrang lula sa loob, pero napakasaya. Parang mauubos yung boses namin sa kakasigaw. Talagang nakaka-excite siya sobra at napakaganda talaga siya na nasakyan. At yan, nakababa na kami at nakaraos din kami sa wakas at muntik na akong masusuka dyan sa totoo lang. Pero sobrang saya pagkatapos namin makababa, as in. Next naman is yung Rainbow Rush. Yun yung pinaka the best din na sakyan nila at nakaka-excite din. At individual po siya, hindi siya yung grupo. So isa-isa kayong i-slide niyan. At napakaganda at napakasaya kasi nung pagbaba na, grabe yung heart namin. As in, talagang sobra, sobrang excite. At talagang nagkakaroon kami ng lakas na loob. Actually, hindi ako mahilig sa ganyang rides. Ngayon lang din ako nakatry sa mga ganyan. At talagang nasasabi ko na sobrang ganda. Nakakawala siya ng stress. Parang nalilimutan mo yung mga problem mo, ganon. Pag once nagra-rides ka sa mga ganyan, parang nakakalimot ka sa mga stress sa buhay. Kaya kung ako sa inyo, kung nai-stress ka, sumakay ka na dyan at mag-slide-slide ka na. O magkakaroon pa ng kulay yung buhay mo kasi makulay siya, di ba? Rainbow. <laughs> Kaya highly recommended din siya guys. Kaya talaga sobrang sulit, sulit yung bayad. Kasi nga napakasaya. O si tawan-tawanan kaming tatlo niyan. Kasi nga, syempre, napakasaya. At andito na nga ako sa pinaka-favorite ko, yung Surf Striker. Ayan guys, and I did it! Nagawa ko siya na hindi ako sumemplang. Yay!
Hi guys! We are swimming! Oh, andito kami sa Water World!
May wave yan, oh.
May wave yan. Ano ba itong balang tayo dito? Yalagot ka sa akin.
At ito naman yung tinatawag nilang Horizon Cove. Isa din to sa pinakamaganda sa loob, yung indoor na ano nila rides. Parang party pool siya. Maganda. Tapos may wave-wave yan. Hindi lang namin naabutan kasi nga late na kaming naka ano, kasi napatay na yung wave nung nandyan kami. Kaya ayan, gumagawa-gawa na lang ako ng ganyan-ganyan para magka-wave-wave kami kunwari. So ang saya sobra at isa din yan sa pinaka the best nilang ano sa loob, rides I think. At ito naman yung tinatawag nilang Lazy Cruise yan. Maganda din yan siya. Sasakay ka lang sa salbabida at ka ng alon papunta dun sa dulo. Yung parang ganyan ka lang, pwede ka maglaro-laro dyan sa salbabida na yan. Tapos marami kayo niyan. Tapos may ano yan siya, alon, dadalhin kayo doon hanggang sa pinakadulo na hanggang sa matapos na yung rides nyo. At masaya sobra. At yan, tignan mo kami magkakaibigan, nagkakagulo. Kasi isa naming kaibigan nalalaglag siya. Kaya masaya siya at talagang relaxing lang din siya. Sasakay ka lang niyan, ganyan. Tapos yan, marami kang moments na magagawa. Next, ay nandito naman kami sa Big Wave Bay. Yan, maganda din yan siya. Pool din siya. Tapos may wave din yan siya na big. Kaso umulan, kaya hinahinto siya. Kaya naligo na lang kami. Naisipan na lang naming lumubog at mag-video-video. Ayan, marami din siya. Kasi parang nagsiahunan na yung mga tao kasi nga pinagbawal na dahil may kidlat kasi at saka kulog. Kaya pinahinto muna saglit. Kaya naglaro-laro na lang kami. Ni-enjoy na lang namin habang pwede pa. Pero hindi na kami pwedeng pumunta dun sa mailalim kasi nga pinagbawal na siya. Kaya yan, napakasaya kasi nga that time umuulan din siya, hindi mainit. And the lastly is yung Sky High Falls. At isa ito sa pinaka-highlights nila na rides guys, kasi isa to sa pinakamaganda at excitement na rides. Talagang palakasan ng loob kasi ito yung pinakamataas na rides na meron sila at ito yung talagang dinadayuhan ng lahat. Talagang sobra-sobrang excitement to guys. At talagang first time namin sumakay sa ganito at grabe, parang nagdalawang isip pa kaming sumakay pero tinatry pa rin namin kasi gusto naming ma-experience ang ganitong rides. At ayan guys, animan siya, bali talagang kasya kaming lahat ng grupo kasi anim kami. At yan, sabay-sabay naming subukan at sabay-sabay naming hihiyaw. Kaya guys, ito, samahan nyo kami sa paghiyaw dahil ito na, ito na yung pinakaantay namin. Kaya sinadya namin ito yung pinakalas kasi nga ito yung isa sa pinaka-feel namin na nakakatakot na rides. Pero maganda daw talaga, sobrang excitement at nakaka, nakaka good vibes talaga <laughs> kahit ano, ah, uh, masabi ko lang, dapat kung sasakay kayo is dapat yung heart nyo is dapat matatag, yung malakas yung loob nyo, yung hindi kayo mahina. Kasi nga talagang pag nagsakay kayo nito, pag na-down kayo, talagang yung heart nyo talagang mag-up talaga siya sa sobrang kaba. Kaya ito na guys, panoorin nyo dahil itutulak na kami. And that's all for today's video guys. Sana nag-enjoy kayo at sana kahit papaano nag naaliw kayo sa pinanggagawa naming <laughs> magbabarkada. Kaya thank you for watching. Bye-bye! Sa susunod at sa uulitin. Salamat guys. Bye!